Good morning.
Ayan oh. Yes, good morning guys. So,
Ano ya, ano ya kami aron sa Angat. Wala kami sa Santa Fe kay ang eroplano.
Hindi naka
mm.
Wala pa hindi pa nakabalik kay Bagyo. Kay Bagyo, sunod bus pang flight namin pa San, papunta sa Santa Fe.
nag-absent yung ano, pilot.
Kay mag, may, may ano kami doon, may may ano kami doon, may duet sa Agipubas.
Ah, may mayroon kayong concert?
Oo, oh, sir, bukas.
Kaso lang paano yun eh, ano kayo, eh, di natuloy.
Di, mamaya, ma, mamaya, mamaya.
Bakit? Para bang mayroon pang flight papunta sa Santa Fe?
Oo, oh, nakansil lang kay Bagyo.
Anong oras ang flight mo?
Unang unang.
Mamaya, alas 10. Ngayon, dito muna kami, naligo sa Angat Dam. Ito ang gwapong-gwapo ko.
Oh.
Oh, tingnan mo lang, oh.
Kala mo maliwa talaga.
Oh.
Agoy! Piste.
Mm.
Basilan ba?
Cute.
Ayan. Ito pa yung isa nating member, oh.
Ba, ay, ay, shout out dito kay, shout out dito sa papa ko kay Fernando Luar, Senior, at saka kay Bilpa, mama ko, at saka kay John John, Fernando Luar, kay Tuske, yung sa Silyon.
Mm. Ayan. Uh, shout out mo na yung mga ano mo doon sa parente.
Shout out, Brad Tuske.
Ah.
Kay Juan, Junicio Tumabine, yung mag, mag, mag-inom nga magtuduwad.
Siya. Shout out.
Oy, eh, Brad, ari ko sa Manila nga Brad, Angat.
Hey guys, ah uh, okay.
Poge.
Ikaw naman ngayon, ito isang ano natin, ito, ito.
Yeah, yeah. Ikaw naman.
Uh, shout out.
Ah, good morning. Shout out po sila sa pamilya ko po doon.
Good morning guys. Ah.
Mag-ingat po kayo sa may bagyo ngayon.
Okay, tapang shout out nga.
Mhm.
Andito po kami ngayon. And then shout out lang ni Mama, ni Papa.
Mm. Mm.
Mag-ingat po sila at mga kapatid nandun.
Ano, ah, ano ba?
Ikaw na pala, ikaw na.
Ah, ito, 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 isa.
Ikaw na. Ikaw na, eh, shout out sa mga parente pala.
Ah, so dapat na lang sa mga
Si ano, ah,
Ayaw pa.
kamag-anak na sa ano, sa Santa Fe, Cebu.
Opiasa. Sino? Si anong pangalan?
Yung ah, i- isabi pa ang mga pangalan.
Ah, siyempre.
Ah.
Sabi, para may kilaya, oh. Kaya ikaw na.
Kaya ni ah, Paundo, ay mga pasay, Pakanday.
Pakil, paki, pakilala ka muna. Ako si Rodolfo.
Ay, si Rodolfo pala, ay si Roberto.
Rob, ano, Ro- Roberto, hindi Rodolfo.
Roberto. Oh, Roberto.
Piyasa. Piyasa.
Opiasa ay taga ano, taga galing
Aha. Eh, taga saan ka ba?
Sa, sa,
galing Maynila.
At
Manila, Manila ka,
Eh,
tapos saan ka sa,
Manila ka.
hindi tao sa dito lang kayo dumay sa Angat, Bulacan.
saan ka Santa pinakatira? Hindi, saan ka sa Santa pinakatira?
Aw, doon sa Pook Santa Fe Cebu.
Ah, taga po ka ba, Dodong?
Mm.
Ah, anya.
Oo, Pook Santa Fe Cebu. Yeah, dito kami sa ano kay
Imo
Ya, halika na.
nanghuli kami ng palaka kay
Interview. Ya.
Mm.
Halika na. Eh, kay, kay,
kalingawan naman.
Hay naman, ah, nasaan na yung palaka mo na nahuli?
ay, karate. Tiga karate. Ay. Ya.
Binitawan kay natakot mo si ano si pare ko, pare pare
Ah?
Nonoy.
Ito.
Hernando Luar.
Ay.
Agoy. Yawa.
Lalo na kap- kapatid ni ni
Esmundo Biliganilaw, magpakabait ka dyan. Nandito na ang imong partner.
Hindi, it- ito, itong dalaga natin ah. Medyo kanina pa ito nag-ano talaga eh.
Ah, sige, sige.
Ah. Ay, at, up, hindi paksiw yan.
Paksiw na lang. Ay, ano ba yan? Ginamos?
Pansit. Ay, ano ba yan?
Di,
Ayan, buro, buro.
Paksiw.
di, giboro, giboro nga.
Ha?
Paksiw. Giboro nga, giboro.
Ano ba yan?
Buro nga.
Giboro nga isla, gipaksiw.
Kung sa sardinas ba? Sardinas.
Di, sardines na ano na tilapia.
Sardinas, di sardinas, sardinas.
Ah, ano ba yung tilapia?
Tilapia.
Tilapia ba ni?
Ah, di.
Ano yan?
Ha?
Ay, kwan yung guno, guno, guno.
Hindi, tabagak.
Galing sa, oh, tabag, oh, tabag.
Tabagak, tabagak, tabagak.
Ah, shout out,
Akala ko guno.
Ah.
shout out ka muna sa mga kapatid mo sa
Tabagak na.
Yeah.
ano, sa Sagay.
Ah, na, hi. Mm, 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 mm.
Sa Sagay.
Eh, wag na, wag na.
Up. Hindi, sabihin mo yung mga pangalan.
Kilala ako dun. Oh, sino man?
Eh, mga kapatid mo, mga apo ni mo, mga ah,
Eh, ikaw, mauna-unaan mo. Apo mo sa Mindanao, kung sa Santa Fe ba, kahit,
Ay, mga anak. Oh, mga anak.
Oh, mga anak mo eh, siyempre,
kahit ano.
Hmm.
eh, dahil ko mga
Kasi
Yeah, may
anak.
naman si mama, si mm,
Ah,
hindi ka pa
tiya.
wala
nakainom, lasing na naman.
Ah, hindi pa ko na ano.
pa, lasing naman.
Kagising mo lang eh.
Ito, lasing na pa to. Gabi na ito.
Ah, lagi. Ah, sige, istorya niyo.
Ay, mga kapatid, kamusta kayo lahat yan?
Istorya.
Sino yung kapatid mo?
Ah, istorya ba?
Si Gloria,
Sino?
Sino?
Jonah,
Ay, ay.
Mhm.
Pahor,
Ay, ay.
Mhm.
ah, sino ba?
Oh, kapatid mo naman.
Ano ba yun? Hindi kami kapatid.
ano ba yan?
Oh, sold out sila.
Ah, ano yung sold out?
Sold out.
Ang ticket.
Wala nang
Shout out.
Wala, walang ano.
Oh, ah, ah, maligo na rin.
Ang ticket sold out.
Oh, si swimming.
Bye.
Ay, saan ka punta?
Sold out ng ano, luto, ng luto.
To the moon. Hello guys.
Ayan guys, ah.
Guys, hello. Ari kami ngayon sa Angat Dam.
Ayan guys, ah.
Eh, shout out pala kay Kwan, yung mga kumpare ko sa Santa Fe. Mas lalo kay Tio Eddie nga pinakapogi kong tiyo.
Mm.
Kay kay Tio Boy, Tio
Ayan. So,
Oh, sige,
Jimmy.
aha.
Sige ka.
At saka si Kwan.
Pinarating natin sa mga kaibigan natin sa Santa Fe yan, ah.
Oh, si Len.
Lahat yan, mga
Kumusta Len?
Sinong Len yun?
Kumusta?
mga kakilala namin sa
Sinong Len yan?
Arlen.
Ah, Arlene ano?
Len, kumusta ka na dyan, buhay?
Sinong Arlene? Anong apelyido Arlene na yan?
Luar.
Ah,
Oh,
sold out na lang.
sold out.
oy, shout, shout, shout out, shout out, shout out.
Yo.
Tapos ng ano, upulan ng luto.
Ari, ari kami sa kwan, ari kami ngayon sa Angat Dam kay mang, eh, imbis kay patay.
mm.
Ah, dito na kami maligo na,
Nabuhay.
Ng luto.
mabuhay.
Buhay, buhay kasi
Buhay.
Kaya hindi pa kami nanalo sa loto.
Di pa kayo nanalo sa loto.
ano, Be Biyernes Santo.
Sold out.
Kung uwi, uwi kami diyan sa tabi kung manalo sa loto, sa eroplano sakay kami.
Oo. Diyan kayo magkape sa
Ayan. Guys, oh,
Yee!
Santa Fe.
nagkita nagkita nagkita-kita kami sa ano
Mangape kami, magkilaw-kilaw tay.
Magkita.
guys, oh, ang guys
Kilaw tay gurayan
Ah, ligo
sa Angat guys, oh.
nira.
kayo sa dagat.
Yehey!
Apo.
Ayan guys, oh.
Woo!
Ito si Hernando Luar, si Roberto Opiasa, Anastasio Luar Jr.
Bugay kaya.
Yung tiya namin na pinakamatanda sa lahat.
Ayun, naliligo.
Ayan oh, nanguha sa isda.
Mga bugay kaya.
Nanguhuli yan guys, oh. Yung, yung bunso, bunso namin yan.
Bunso. May bunso.
Oh. Ayan guys, oh. Pakiki ay pa yan guys. Oh. Aha, aha. Oh, may sasayo pa oh.
Tagay, tagay. Uy, tagay. May ikaw.
Sa, ah, na, na, na,
Ay, Agoy.
Eh, ikaw, pagkain naman ah.
Hmm.
Ito ko lang pinahapon. Oh.
Ay, ta. Sabi ka pa.
Guys, ah, ano daw, tubig muna. Inom muna ako ng tubig, guys.
Ano ba to pagpunta na? Wala. No.
Hindi man kami
Inom lang, walay kaon-kaon.
Wala lang siguro lang dito.
Gani.
Ano no?
Ha? Patay ka.
Wala na lang.
Oo.
Ah, ano sa?
Tubig mo na.
Ah!
Dati, malamon ko dito. Dati.
Ano tiya, magpa ano tayo sa kwan? Magpa-deliver tayo sa Jollibee.
Uy.
O, pa-deliver tayo sa baw.
Mapagkain dito.
Sa baw.
Ano?
Ay, galing sa akin yun.
Wala may Di, tubig.
Ay, salamat.
wala may kwan siguro, wala may pagkain.
Thank you, thank you, thank you, Dong.
Bahay natin, eh, nausap na ng iba.
Pare. Pare.
Mm.
May ano pa sa kwan dito, may deliver ba sa kwan Jollibee?
Ay, nagaling wala ka oh.
Ah.
Ah, dami talaga pa sa atin.
Hello, fans.
Hello.
Ang, gan- ang ganda talaga ng view natin dito.
Natuloy pa yung
Ang ganda ng view.
Tingnan nyo na lang.
Hindi, si Tia, Tia, halika, Tia.
Tingnan nyo na lang.
ba, Marino, no?
Brad Dionisio Tumabine.
Si Fernando Luar Jr.
Saka si
Kumustahin mo?
Si Brad John John Tuske. Mga idol ko.
Casey, Are John John.
Kumustahin mo?
Kumusta sa iyo, Brad? Hello.
Si ano, imo mga Santa Pinoy,
Si,
Taga,
oh.
ikaw, hindi, ito yung mga piyasa ba?
kumusta kayo sa inyo?
Kaya si ano, Chudodong Piasa.
Dito kami ngayon sa Angat Dam.
Oh, lahat na. Si Dodong Dong.
Bagyo. Oh.
Alat ko na, alat ng mga tiyo dyan, mga tiya.
Eh, si Kahudas. Hudas.
Sino mo na? Cavite.
Karyote. Yung nag, nagpaano sa mata nga, walay kwan, walang puling, nga nagpasigdo ba?
Saspa pala. Saspa. Ho, eh, imo Brad.
Ah, Hudas sa pala. Hadlo ka mo yung ulan na.
Et, et, eto si Tia. Abi, akala mo, ano, ah, ah si Tia, ara, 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 oh.
Takot sa ulan. Ano, taga ano kita? Wala tayo takot sa ulan. Eh, tiya, kinilaw tiya, oh.
Oh.
Kinilaw. Oh.
Hindi, eh, nag-iisang dalaga lang kasi yan. Eh, ayun oh.
Ilawin na, inasapa ng iya.
Kilawin oh.
Gurayan. Ito, gurayan, oh.
Kilawin yan guys, kilawin.
Oh, kinilaw, gurayan.
Oh. Na ano? Anong tinapon mo tiya? Oh, wala pa. Matatapon pa lang. Muntikan lang.
Paano hindi ka mo?
Si Tia kasi.
Ikaw, tiya.
Ito, ito, ito seryoso natin interview ah. Kumusta mo yung ano?
Hello, kamusta dyan sa bantayan mga kapatid ko? Manong, Manang,
Mm.
Huwag iyak ka na, huwag iyak ka.
Walang walang iyakan, walang iyakan ah.
Day.
Huwag iyak ka, tiya.
Ah, ayan na naman.
Iyak naman.
Huy! Ay, wala pa nga eh.
Iyak na.
Kumusta mo yung mga brother mo?
Kumusta na, brother?
Ang ganda ng view mo. Akala mo nasa ano ka lang eh.
Kay, kay dili tayo takot.
Ah, si ano, ano mo si ano, Fernando Luar, Senior, Junior, Senior.
Senior, Manong, kamusta?
Tapos si tapos si ano, si ano, si ano, si Daday.
Bantayan dyan lahat-lahat. Kamusta na lang ha? Oo, si Daday.
Daday ano.
Anastasio Luar.
Tapos si ano, yung babae.
Ano oras pa rin?
Bayang kasing.
Sabihan mo lang.
Yung ano, yung taga uh, Cadiz, Abaco, Iloilo.
Magbili tayo tent.
Ah, Manang Budak,
So dito na tayo magligo,
Mm, si
kamusta?
matulog.
Gloria.
Juna,
So ano
Oh, Tia
kamusta?
tayo
Jonah pa.
Kamusta?
Oh, so may
Oh, si ano, Joseph.
Bahor. Nandito kami ngayon sa, ah, bu- ano?
Ano anong lugar ba ito?
ang pagkain natin pare, dili
Ayun oh. Ayun ito,
Angat,
hindi na kwan.
ito ikote natin yung lugar natin oh.
angat, angat dam.
Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, may sapa kasi.
Ah,
May sapa tayo dito guys. Ayun oh. Okay guys, ah, so thank you for watching ha guys.
Ano, tubig?
Bye-bye. Ikaw paalam pa.
Thanks for watching po. At huwag niyo
Thank you, thank you.
Hindi kainan doon.
kalimutan po ating ito, ano, don't forget to like and share.
Ah, don't forget to like and share.
Ano pagkain doon? May mga
Okay.
Thank you.
bigas kayo?
Okay. Si ano, si ikaw na, thank, mag, magbabay ka na sa mga fans mo.
May bigas kayo? Ha? Wala kay bigas? Ha? Wala kay bigas?
Maraming salamat sa panood
Oh, salamat sa ano, panood nyo sa an-
Kamuti ka. Ano ba pagkain niyo? Kamuti ka?
aming ano, aming YouTube
amin
Kamuti kahoy?
channel.
mga YouTube channel sa
Ha?
Ah, huwag niyong kalimutan na
Ha?
huwag niyong kalimutan, i-like nyo lang sa
i-like ang i-like and share and
Pero may bigas kayo wala?
and, and subscribe.
subscribe.
Wala?
Arman Luar Vlog TV.
Arman Luar Vlog TV ay dagan salamat guys sa vlog
Ayan. Okay guys, ito. Dagan salamat especially sa
Ha?
especially ay taga Santa Fe sa Cebu ay baka
taga Santa Fe, no? Mm. Santa Fe Cebu, guys. Ayan, no.
Pagbalik kayo. May may pagka may ano, may mga bigas kayo doon wala?
di namin masabi kung kailan kami makarating dyan.
Ha?
Ah, Hindi guys, ah, babalik tayo ulit doon, guys.
May bigas?
Ayan.
Ay wala pang budget.
Ayan ah, guys, si ano Hernando. Nay, mag-thank you ka na kay i-off ko na yung channel.
Lang, tapon. Sige lang, okay lang.
Oh, sayang.
Tinapon mo pa rin.
Uy, mag mag-thank you ka na kasi mag ano na tayo, mag-sign off na tayo.
Eh ano, eh ano na.
Thank you. Kasi umuulan na guys.
Eh sign off na. Kay
Umuulan na. So mag-thank you na tayo.
mag ano, ah, ha?
Maraming salamat. Bye-bye.
Ah.